Pakiusap, huwag niyong tatawanan yung video kundi lalayas na kami dito. Ha! Ano, pupunta kami ng U S ngayon, magpapaalam muna ako kay A J. Baka sakaling mamiss niya ako.
Yeah!
Oh, wala namang pakialam sa'yo yan eh.
Tatawagan ko muna si A J My Loves.
Ah, hindi pa loves!
Hello! Ha? Okay lang, ano? Wala, na-miss kita, ay, ano? Okay ka naman. Kayo ni Aris, balita ko, okay na kayo eh. Tana all!
Ta- Nagtatampo pa rin sa akin yun.
Grabe naman yan si Aris, pakipot, parang babae ah!
Pakipot.
Ano lang sana pala, ah, papaalam lang ako kasi babalik na kasi ako ng U S eh.
Wala.
Eh, kung pwede sana, magkita tayo kahit ano lang, saglitan lang ba? Sige, mga gabi yan, mga alas dose no, alas dose ng ano, madaling araw, ganyan.
Ba't naman sobrang gabing-gabi naman yan?
Ba't anong oras?
Ha? Ma ano, mainit, di ba? Mainit, tsaka mas maganda yung gabi.
Oh, fresh.
Para diretso na oras. Chat-chat na lang pag ano. Okay. Bye-bye.
I love you.
What's up, neighbors?
Balls.
Sumali ka naman, ayusin mo. One, two, three, go!
Ganda ka naman, laki.
What's up, neighbors?
Balls. Yan.
Yan, yan gusto ko sa'yo.
Bigyan kita eh.
Bigyan ka niya, no?
Ito yung nakaupo ka pa ito.
So yun guys, ha. Pakiusap, huwag niyong tatawanan yung video kundi lalayas na kami dito. Ha! Babalik na kami ng U S. Kala nyo, ha?
<laughs> Ready na ako.
Ano, ba't ka na, ba't ka nakangiti?
Ano to?
Ba't ka nakangiti?
Pati, diyan ka pati naka, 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 ano, nakaupo yan.
King ina mo, ha. Hawakan mo nga.
Dito ako muna napag.
Uy! Shh! Hawakan mo.
Ba't ako? Ito hawakan mo. Ako, ako naman eh.
Hawakan mo.
Ikaw hawakan mo ito.
Okay na.
Eto, mag-ano lang ako kasi, di ba?
Bibigyan kita eh.
Pupunta tayo ng U S next week.
Oo.
Ngayon, magpa...
Ngayon na nga, ngayon na kayo pumunta. Hindi, joke lang.
Ina mo, hindi ka na naman titigil. Ano, pupunta kami ng U S ngayon, magpapaalam muna ako kay A J. Baka sakaling mamiss niya ako.
Yeah.
Oh, wala namang pakialam sa'yo yan eh.
May pakialam ba sa'yo, papa mo?
Meron.
Oh, meron. Di ka nga mahal ng papa mo.
Okay, ina mo. <laughs>
Hindi mo.
Ano to?
Ano guys, uh, magpapaalam na ako kay A J kasi syempre, one week ako doon. Mga ilang weeks ba tayo? Mamimiss ko din siya eh.
One month na kaya?
King ina mo, isa pa!
Hindi na.
Gusto mo one month sa bahay nyo?
Tatawagan. Tatawagan ko muna si A J My Loves.
Ah, hindi pa loves.
Ba't mo patatawagan? Malis ka na.
Duduraan kita isa pa.
Ano naman to? Siyempre nagpapalang dapat siya. Ay, ano niya yun eh.
Yan.
Okay na.
Hi, A J! Best
Gagi, sumagot agad.
Bye!
friend!
Best friend!
Best friend.
Hello! Ha?
Tawag ka!
Okay lang, ano?
Pinapatawag!
Wala, na-miss kita. Ay, ano, ano, ah, tawag dyan, mag,
<laughs>
Ang kapal mo ka.
may sasabihin lang sana ako. Kumusta ka naman?
Sasabihin?
Kumusta ka naman?
Ayos naman, okay naman. Okay naman, okay naman.
Okay ka naman. Kayo ni Aris, balita ko, okay na kayo eh. Tana all!
Hello!
Inggit!
Okay naman kami, kaso alam mo na
Aray.
Ano?
nagtatampo pa rin sa akin yun.
Nagano?
Ta- nagtatampo pa rin sa akin yun.
Grabe naman yan si Aris, pakipot, parang babae ah!
Pakipot.
Kung ako yun, anin agad kita eh.
Eh!
Close, close agad tayo eh.
Lupay-pay.
Sinasabi ka ba, Bes?
Ha? Wala? Ano?
Wala.
Manyakis mo.
Ano lang sana pala, uh, papaalam lang ako kasi eh, babalik na kasi ako ng U S eh.
U S?
Oh, sasama ko to si Kurt.
Hmm.
Eh, mabab ano muna ako, mag-unwind muna ako, hanapin.
Unwind.
Hanapin ko muna yung ano, yung sarili ko.
Babalik ka na pala ng U S.
Ano?
Babalik ka na pala ng U S eh.
Oo nga eh, mamimiss mo naman ako. Ay, ano? Ano?
Ano?
Ah, hindi, kung ano sana, bakasyon din kayo doon pag ano, di ba? Pwede kayong bumakasyon doon. Pwede naman kita, wait lang, i-mute ko muna. Pwede naman kita isama!
Oh.
Ano? Lag ka, lag ka, hello. Hello, ang ba, ang hina naman ng internet nyo, sob.
Nawawala internet, nawawala internet.
Oo nga eh. Ano sana, ah, eh, kung pwede sana, magkita tayo kahit ano lang, saglitan lang ba?
Ano?
Kasi paalis na din naman ako, baka pwede tayo magkita muna para makapag-usap-usap din.
Umalis ka na kasi ngayon.
Ah, pa
Naninipa ka pa eh.
Paalam siguro kay Ares kasi baka mamaya.
Oh, sige, sige. Huwag ka magalit. Papaalam kita. Isasama ko yung mga G G S S.
Ano?
Iyo.
Huwag ka maniwala dyan!
Isasama ko yung mga G G S S.
Pwede yun, oo, pwede yun.
Oh, pa basta ano.
Paalam ka muna kay Ares.
Sige, mga gabi yan, mga alas dose, no? Alas dose ng ano, madaling araw, ganyan.
Ba't naman sobrang gabing-gabi naman yan?
Ba't ganung oras? Oh.
Ha? Hindi, ganun kasi, ano,
May balak to.
Ganun talaga yun.
free time namin eh. Ganun lang yung free time
Oh, time, free time.
Free time.
namin eh. Tsaka ano, ma ano, mainit, di ba?
Ah,
Mainit, tsaka mas maganda yung gabi.
Mm. Oh, fresh.
Para diretso sa solar.
<laughs>
Ito naman niya kasi.
Ha?
Oh.
di lang ako, di lang ako. Basta magpaalam ka kay Ares.
G.
Oo, oh, sige, sige. G lang daw siya.
Na!
Sige na, bye-bye. Ano, ah, chat-chat na lang pag ano. Okay.
Ah, sige, sige.
Bye-bye.
I love it.
Ito.
<laughs> Patay ka talaga sa akin!
Manyakis ang puti. Manya.
Ino mo, tadyakan kita.
Teka.
Konti na lang, di ba? Payag na yun. Kunyari, kasama ko G G S S. Mag-ano ka. Ikaw, sumama ka, ha?
Sumama ka.
Ba't ang sama sa inyo?
Mag-ano ka?
Oh.
Bili tayo ng wig, kunyari kasama ko si Colleen, tapos sino pa ba isa? Si, ayaw, ko kunyari, si Yel.
Oh.
Mag-wig kayo, tapos, isama nyo lang ako sa kotse, tapos, pag ano, ilak ko yung kotse, labas na kayong dalawa.
Sama mo pa ako sa kalokohan mo.
Kami na lang doon. <laughs>
Ano naman, manyakis talaga to.
Hoy kayo ha, wag, walang tatawa dito, hindi ako nagbibiro.
Oh.
Kaya ko nang makuha si A J nun.
Basic.
<laughs> Basic!
Basic.
Patay mo na yan.
Ayun mo.